Pinag-aaralan na umano ng mga abogado ni Ministry of Trade, Investments and Tourism Director General Rosslaini Alonto-Sinarimbo ang pagsasampa ng kasong kriminal, sibil at administratibo at tinitingnan na umano kung sino ang posibleng may liabilities kaugnay sa kontrobersiya ng pagdeklara sa kanya ng S P na persona non grata sa lungsod. Sinabi ng M T I T Director General, walang due process ang naging deklarasyon at hindi siya binigyan ng pagkakataon ng Sangguniang Panlungsod na marinig ang kanyang panig. Naniniwala rin si Director General Alonto-Sinarimbo na may kaugnayan ito sa politika at paninira sa kanyang pangalan at sa kanyang pamilya.
Eh, the damage has been done, di ba? Very malicious yung ginawa nila na ni hindi dininig yung side ko, walang nag-attempt. Ah, mga kaibigan ko naman sila, karamihan sa kanila nakatrabaho ko sa B A R M. Ah, wa-, sa, sa B A R M and sa A R M M, wala ang effort na ganon. Basta kumalat na lang yung ganon. Ah, it's very malicious. Kung sa inyo mga mangyari yun, I don't think na papayag kayo na ganon. Ah, konting respeto sa sarili at syempre sa institusyon. Ginagawa nila to para sirain ang aming pamilya, ah, mag-akusa ng walang basihan, gumawa ng kwento na hindi man lang kinukuha ang aking panig or ang panig ng opisina. Ah, hindi ho maganda yon. Ah, very consistent sila sa ginagawa nilang pagsira sa amin, lalo na papalapit yung election at nagra-run yung husband ko. Nag-uusap ngayon ng, um, mga lawyers ko and tinitignan sino ang may mga pwedeng liabilities sa pagkakagawa nun.